Ah, yan. Ah, ano? Ah, good morning mga kamag-anak. Ah, tayo ngayon ay nasa isang hotel dito sa aming pinagdaungan ng aming boat. Sa inyong narinig naman ay umuulan pa rin. Halika kayo at tignan natin mga kamag-anak. <laughs> Mga kamag-anak, eto nga pala si ating paring Jay. Hello paring Jay, hello. Magandang umaga. At ito naman sa ating kanan ay si Paring Eman. Paring Eman, kamusta ang iyong pagtae?
Mabuti naman, magandang umaga sa inyong lahat.
Kami kayo na ay nag-umagahan na at um, hindi namin napakita na sa inyo dahil mabilis ang kain lamang. At medyo umaambon kasi kanina. Pero ngayon ay tila hindi pa rin tapos ang ulan mga kamag-anak. Ah, ayan, makikita natin ngayon ang mm, medyo humina ng ulan pero may ulan pa rin. Ayan mga kamag-anak. Narinig niyo mga kamag-anak, mayroon pang kulog. Ayan. Talagang hindi pa namin alam kung ano ang aming gagawin ngayon. At taga-antay na lamang kami ng instructions mga kamag-anak. Yan. <laughs> Mga kamag-anak, tayo ay check out na. At uh, kami ay babalik na sa ating uh, boat. We have a very busy day ahead of us. Wow. Alright. Palabas na kami. Punta kami na kami sa Pangpang. Ang aming itinerary ngayong araw ay maglinis na ng labas ng boat dahil tapos na ang aming session sa mga ano kapitan. Basta kami dito, ligtas na kami ha. May mga dala, may mga dala kaming gitara, bahala kayo dyan. Yung alin po? Hawakan ko na ito, baka mapasukan mo ng ano eh, dagat.
Babalikan ka namin nung.
Maiiwan ka, kuya? Eh, where si Rod? Haha.
Hindi nga kami kasya. Balikan na. Huwag kayo malikot.
Bakit kasi ganyan yung upo mo, Doming?
Ay, magalaw ako. Ayos ba, boss? Ayos ba, boss? Wala akong ginagalaw dito. Dito, dito ako nakaupo.
Hoy, pag kayo nahulog, maalat yung boat natin mamaya. Sige kayo.
Gagi, gagi.
Oh, harang pa to.
Hindi, umahangin, umahangin.
Ay, may nagagalaw talaga dito. Idikit niyo na ako dyan, tatalon na ako tapos kayo na bahala.
Wag, kuya, wag tayo lumapit, kuya. Umalis na tayo, kuya. Baka kumapit sila dito sa atin, tayo, tayo matumalumos. Yung mga gamit natin. Tibing!
Ay! Mama!
Si Mark.
Hindi lang kama.
Mark!
Kaya nga tayo nagpatila ng ulan para hindi tayo basa.
Kaya nga, dapat mamatay mo kami.
Mark, may sapusa ka ba? Yung mga bu- gamit ng bulsa nyo, sisirin nyo yan.
Maglangoy na lang ako, kaya binasa niyo rin ako.
Dumi oh. Bis na mag, ano, maglinis dito, oh, tumakas oh. Ngayon, Meg, sino kasama mo? Recruit ka pa.
Buti lang talaga nagkuha ko ng kasama.
Mama, tara na. Dala-dala ko ng mga kailangan.
Paano ito pagkain mo?
Lagay lang doon sa may parang hagdanan. Tapos, balik-balik lang doon pag subo na.
Okay po.
Balik lang muna tayo doon. Tapos balik. Subo ako. Subo ako.
Dandan. Dandan. Galing talaga ng aircon ko. Tapang-tapang oh.
Ako na mag-swimming.
Uy! Hawak kayo ha! Hawak! Hawak! Hawak kayo sa ano, sa foam! Huwag kayo bibitaw ha!
Don't help me! Dong! Dong, help me!
Wow naman!
Ah, I'm scared! I'm scared! I'm scared!
Help mo si Mama, nalulunod na si Mama.
Scared! I'm scared!
<laughs>
Ako muna! Ako muna!
Yung paa niya, oh. Akit dong!
I have idea.
What?
Patong ko yung ano sa feet ko.
Go!
Tapos, ay, hair.
Dong, get mo yung salbabida mo!
Jump mo, jump mo!
Jump mo yung salbabida mo!
Kunin mo na yan! Malapit lang yan!
Meg! Meg!
Pero bangkere yung sagwala natin, Ming, ah.
Pa paano yung ano? Paano yung pagtimon-timon? Ah?
Giling, oh. Ah!
<laughs>
Sa susi niyan? Doon kay Ate Ming.
Pasalo, Kuya Ming. Pati itong ano, pagkain namin.
Tara. Dagdag ka pa.
Papa, papa, papa.
Uba ka doon.
Hmm, malayo na ako. Oh. Natalon siya. Sige, sige. Gaga siya. Oh. Ano, ano yun? Ano yun? Ano? Ba't ano nakakatakot? Meron? Meron pa? Dito po kami sa boat mismo. Ito yung nakita ni Kuya Dongdong sa baba. Papakita ni Ziko. Yung mga corals na yan, hindi nakakatakot kasi yan yung bahay ng mga fish. Pakita mo, nandun sila sa baba. Oh. Okay? Go.
Guys, tingnan mo, may nakita kami na fish sa, sa parang yung, yung ano na baso-baso. Yan yung baso niya, yan. That's yung fish eh.
Color?
Blue. Nahanap ni Ziko. Hmm. Bye-bye, yun lang. Joke lang.